Morning! So what's up mga ka-otits ko dyan, ano? Gawa lang tayo reaction video dun sa ano, nag-viral na security sa isang mall dyan sa Ortigas. No? Tapos, yun lang, reaction video, pero bago ang lahat, mag-intro muna tayo! So, going back mga ka-otits, ano? Nakita nyo ba yung nag-viral na video dun sa mall dyan sa Ortigas na pinaalis nung guard yung bata na nagtitinda ng sampagita? Naku naman yung bata, ano? Ay, nako. So, dapat yung mga ganong instances, alam naman natin na bawal talaga sa mall nagtitinda ng sampagita doon or kahit anong vendor. Kaso kasi bata yun eh. Dapat hindi, parang sinipa niya pa nga ng very light yung bata. Although mahina naman, pero hindi pa rin tama yon. Sabihin na natin na pagod na yung security kasi alam ko ang oras ng duty ng mga yan is twelve hours. Pero yung bata, naka-uniform din. So ibig sabihin ba nun, galing din ng school yung bata? Baka naman kaya nakaupo yung bata kasi pagod din, no? Sana, siguro, siguro kinausap naman niya na ng maayos yon. Pero syempre yung bata, bata pa din kasi yon. Makulit talaga pag bata eh. Dapat naiintindihan nating mga adult yon. No, hindi tayo. Kasi ang ginawa naman ng guard, parang sinira niya yung tinda ng bata na sampagita, which is hindi naman din dapat yon. Sa M M D A nga, pag nag, ano sila, nag-operation, binabalik yung mga paninda. No, kinukuha yung gamit pang tinda pero binabalik yung paninda. So sana dun sa guard, hindi niya na sinira yung paninda ng bata. Kaya nagalit din yung bata, lumaban yung bata eh. Eh, pagka ganyan kasi, sabihin mo ng pagod yung security, sana yung consideration na bata siya, naisip nung guard. Siguro pagod lang din talaga sila. Yung bata, naka-uniform, malamang galing sa school, dumiretso ng ano, hanap buhay. Kawawa naman yung bata. Tuloy, nagkaroon ng ano, ng nag-viral, masaktong may nag-video pa dun sa ano, Sa security. Natsambahan ka, sir. Hindi mo rin siguro nakita yon. <laughs> Pero regardless kung may nagvi-video, wala eh. Paano na lang pala kung hindi naman natin alam kung may pamilya na yung security. No, baka mamaya dun sa peak ng init ng ulo niya, ganun din ba siya sa anak niya? Oh, wag naman sana. Pero tingnan nyo, isipin nyo yun. Bata yon, tapos ginanon mo. Ang daming taong nakakakita. Sana na may umawat man lang. Kaso kasi hindi naman na after nung guard na sitayin yung bata, parang hinataw-hataw, pinalo na siya nung, nung sampagita. Kasi, kasi natanggal na yung mga ano niya eh. Bulaklak nung sampagita. So kawawa yung bata, kawawa yung security guard. Walang nag-benefit dun sa ano, sa ginawa nung guard. Walang nag-benefit sa ginawa nilang dalawa kasi unang-una, kasi unang-una, um, nagbigay na ng reaction yung mall. Sumagot na sila doon, parang kinausap na daw yung ano, yung agency ng security. Tapos parang bawal na yung security pumasok sa lahat ng mall. Yung, yung mall na yon, no? So bawal na siyang pumasok doon. Eh, hindi ko alam pala kung tinanggal. Pero parang na-dismiss siya. Na-dismiss ata yung security. So walang nag-benefit doon sa ginawa ng guard. Pare silang nasira, kawawa yung bata, kawawa yung guard. So dapat yung actions inisip muna eh. Siguro dala ng pagod. Pero wala. Sayang yung ano, sayang yung ginawa ng guard, kawawa yung bata. O mga otits, bago tayo gumawa o mag-react sa mga bagay-bagay, siguro dapat isipin talaga muna natin yung mga ganyan. Kasi lalo na uh, sa public, di mo alam kung may nagvi-video sa'yo. Nataon lang talaga na natsambahan siguro yung security na may nagvi-video. Pero yun lang. Yun lang muna. No? So mga ka-otits, kung may nasabi ako mali, pwede nyo akong i-correct. I-comment nyo lang. So for now, goodbye. Thank you.